Ayan po sa lahat po ng aking mga subscribers, saan man po kayo naroroon, kahit saang sulok ng mundo kayo naroroon, ay uh, nais ko pong ipaabot ang aking uh, pagbati sa inyo. At ganun na rin po ang aking uh, pasasalamat, lalo na po rito sa mga bagong nag-subscribe. At uh, maraming maraming salamat po talaga, maging ang uh, mga viewers po natin abroad, kung saan-saan man po kayo dyan, ay uh, salamat po sa mga comment, salamat po doon sa inyong mga uh, pananatili sa pagpapanood uh, ng aking uh, mga ina-upload na video kahit walang kakwenta-kwenta. Ayan at uh, uh, saya, masaya lang po tayo at dahil uh, uh, nabalitaan natin, hindi man po kumpirmado ito, pero ang uh, nabalitaan po natin ay uh, mukhang nag, uh, nagpasikat yata si Butod sa Singapore. <laughs> Ano nga ba yung pagpapasikat niya? Aba, ay pumunta raw po yata ito sa uh, sa peryahan. Abay, akala ko dito lang sa sa Pilipinas may peryahan, maging doon pa pala sa Singapore ay mayroon din palang peryahan. At ayon dito sa ating uh, nabalitaan, at uh, nung uh, pumunta na nga po sila sa peryahan, abay nagpasikat itong si Butod. Alam mo ba, alam niyo ba mga kababayan, ang ginawa, ginawa raw nito? Ay kumuha daw ng, uh, kwan, nag-request daw ng buhay na manok ito si Butod. At uh, nagtaka raw itong mga operator ng peryahan at bakit nag-request itong uh, si Butod ng buhay na manok. Abay na maibigay daw sa kanya yung buhay na manok, abay kaya nilapa niya na nilapa. Ibig sabihin, sa madaling salita, kinain niya yung buhay na manok. <laughs> Ay, ah. <laughs> Grabe. Alam niyo po ba kung bakit niya nagawa yun? Dahil nga, kwa na, may, may pagkasinto-sinto na. Alam niyo naman, hindi ba ta, pagka mga tao na talaga namang uh, <laughs> nas, nasusobrahan ng higop, aba ay pinagpapawisan yan. At uh, kung, mahi, kung mainit na sabaw ang hinihigop, ay paano kung uh, pulbos yung hinihigop? Ay ganoon na nga mangyayari kung ano-ano lang gagawin mo. Sana kako, yung uh, nagbigay ng information sa akin, sana hindi lang buhay na manok dapat yan, buhay na elepante na sana ang nilapan. <laughs> Total, mga masisiba na to. Masisiba naman ito, mahayop na ito. Bakit hindi na lang yung buhay na elepante ang <laughs> nilapa nito? At bakit manok pa? Ay, grabe. Anyway, mga kababayan, at um, mukhang uh, medyo may kaseryosohan na papatayin lang natin yung background natin at uh, para magkaintindihan tayo. Uh, grabe yung talagang nabalitaan natin na ito pala, kung makapagmaltrato dyan sa mga P S G or uh, Presidential uh, Security Group, ganun na lang po. Kung makasigaw, makapagmura, at kung ano-ano pa na talaga namang wala nang uh, pahinga yung mga P S G dahil nga ang uh, sinasabi, kumpirmado na po ito. Ito po ang kumpirmado. At uh, katunayan ay talagang nagsusumbong na may open letter na po yung P S G na yung uh, nag-early retire dahil hindi na niya kaya nasikmurain yung mga nakikita niya dyan sa Malacanang. Ano raw po yun? Grabe raw pala talagang lumaklak ng alak itong pamilyang ito. So ibig sabihin, hindi lamang uh, higop ang ginagawa nila, laklak pa. So imagine mo talagang uh, wala. Talagang uh, grabe na yung uh, uh, sinamantala nila <laughs> yung pagsasaya. Sige lang at uh, samantalahin nyo lang yung pagsasaya dahil baka bukas makalawa, <laughs> palili pa rin na kayo dyan. <laughs> Oh. Baka makaisip na itong mga P S G na ba, baka maakbayan ka, sinakal ka sa liig, ah, sige nga, yawa kang butod ka. Binabastos daw, grabe daw ang kan. Kaya pala yung mayroon po nabanggit kasi dati si Maharlika na mayroong P S G na nagpakamatay. So, ibig sabihin po pala, totoo po pala yun, na dahil hindi na niya kaya ay nagpakamatay. Pero mali naman yung P S G na yun, ba't nagpakamatay sana? <laughs> Isinama na niya ito si Butod. Magpapakamatay na rin lang siya, di ba? Dapat nagsama na siya. Mali. Anyway, yun po ang nakakalungkot na nabalitaan natin. At uh, talaga namang uh, grabe raw. Kung makapagbulyaw, makapagmura, makapang-insulto din sa mga P S G, ganun-ganon lang. Kasi nga, las lasing na. Yeah, huwag kayo mga P S G kayo, mga mga kayo, mga tulog kayo. Ay, kaya. Ah, eh kaya mga wala kayong mga kwenta mga P S G. Mga buwakarangin na niyo, mga P S G. Ay, siyempre, <laughs> lango na.
Sobra gra. Ay nako, animal. Anong klase? Anong klaseng ko nito? Di ba? Kadisin-disinti pa ba yung gano'n na gagawin mo sa P S G mo? Ay, yung uh, gagawin mo sa gwardiya mo, gano'n-gano'n na lang. Ay, uh, nako, pakaingat baka mamaya uh, abutan ng uh, pagkainanay ang utak ng mga P S G na yan. Nako, <laughs> makamalay-malay kayo na, <laughs> na, na nandun na pala kayo lalangoy-langoy sa Ilog Pasig. <laughs> Ay, ay, sus, Mariosep. Dahil lang sa kabangagan, ay talaga naman palang naglalangoy daw pala talaga sila sa alak ng mga ito. Itong pamilya. Kaya yun po, yung sinasabi ko po na dati-dati galit na galit ako rito kay F L M, eh, yung kay Francis Leo Marcos. To- totoo po yan. Galit na galit ako noon kay Leo Marcos dati. Noong sinasabi niya na lahat daw, mga laklakiro, laklakiro daw yung mga pamilya niyan. So, talagang uh, tinadtad ko nung comment yun dati nung uh, nagla-live dati si Francis Leo Marcos eh. Talagang galit na galit. Sabi ko nga, kung nandito ka lang sa harapan ko, sungal-ngaling ko yung uso mo eh. Pero hindi pala, totoo pala. Imagine mo yan. Grabe. At ngayon nga, mismong P S G na. Yung nag-retire po, nag-early retire na kasi hindi na niya kaya. So, tingnan nyo yan. Pero sige, okay lang yan. At uh, at least na ipaalam ko lang sa inyo. At isa pa, yung pala mga congressman, nakasama na itong si Tambaloslos, na yung pumunta po, yung sinasabi ko pumunta sa Tawi-Tawi, na nagpasikat na nagpasikat sila na namigay ng three thousand, pagkatapos pirmahan yung three thousand, binawi <laughs> yung iba, at three hundred na lang yung natira doon sa mga uh, beneficiary na mga pinagbibigyan nila. Tingnan mo kahayopan itong mga animal na ito. Magpagwapo lang na magpagwapo itong mga ito, hindi naman mga gwapo. Mga mukhang ulupong, mga mukhang uh, daga, mukhang bayawak itong mga congressman na ito. So, ewan ko, anong anong nasa tuktok nila? Ah, napahiya. Kaya pala nilason. Ah, eh, talagang kumpirmado na hindi lang nalason na food poisoning ito mga ito, talaga sinadyang lasunin. Bakit? Kasi parang uh, para kung ating pagbabasihan yung sinasabi doon sa lumalabas na mga video ng mga fisherman, yung mga mangingisda na sobrang hinanakit. Ang sinasabi ng isa sa mga mangingisda, hindi namin kailangan ang ayuda. Uh, see?
Ang kailangan namin, makagalaw kami ng sarili at wala kaming mga disturbance or walang manggugulo sa amin pagka kami ay nangingisda. Yun ang kailangan namin at hindi namin kailanman kailangan ang ayuda. Oh, see? Napahiya. Kaya lang, kahit naman napahiya yung mga yan, eh, wala naman talagang <laughs> kahihiyan yung mga animal na yan, yung mga congressman na yan. Wala. Saan bang kahihiyan na yan kahit pa siguro ipagdukdukan mo, ipagsampalan mo sa pagmumukha ng mga animal yan, hindi tatalab. Eh, paano mo tatalab ang kahihiyan sa kanila? Eh, mas makapal pa yung uh, balat ng talaba sa mukha nila eh. So wala nang kahihiyan talaga yung mga animal na yan. Ganun po yun. So talagang grabe yung uh, yung pagsasalita nung uh, uh, ano to, yung fisherman na yun na hindi raw na, namin kailangan dito ang ayuda. Uh. Oo nga naman, may puntos. Oh. Tingnan nyo, dumayo sila doon, mamigay ng ayuda, three thousand daw kuno. Tapos ang mangyayari, three hundred lang, three hundred lang pala. O, de. Talagang hindi nila kailangan. Ang kailangan daw talaga nila, yung maresolba yung problema dyan sa uh, area na kung saan sila nangingisda, na ngayon ay ginugulo ng China. O, di ba? So tama naman, may meron talagang uh, uh, ano to, meron talagang uh, katwiran yung uh, mangingisda na yon. So, yun eh. <clears throat> So, at saka talagang uh, hindi ako makaget over dito sa nabalitaan ko talagang nagkuhan ito, nag-exhibition. Nagpakitang uh, gilas, palibasa nga, pana, uh, bangag na. <laughs> Imagine mo, talaga raw nagtaka raw talaga yung uh, mga perya operator doon at uh, nag-request daw ng buhay na manok. Pinapak niya. Talagang as in, pinapak niya yung buhay na manok. Ay, grabe. So, kayo nga magsalita, nandyan pa ba sa matinong pag-iisip yung ganong klaseng tao? Aba, <laughs> kayo na ang mag-judge. O, sa kaya sabi ko nga eh, dapat hindi buhay na manok. Dapat buhay na elepante para mas maganda. Di ba? Oh. Hmm. Ay, nakaka... Wala na. Aning-aning na talaga yung gobyerno natin. <laughs> Kaya may maasahan pa ba tayo? Eh, hindi lang mga aning-aning ito, may mga saltik na.
Lahat na. Imagine may mga saltik na talaga. Sabagay, sino, sino ba naman ang hindi magkakasaltik? Ay, hindi ba't paulit-ulit yan na sinasabi ni President Duterte na ang isa sa chemicals na hinahalo dyan sa uh, syabaw-syabaw na yan ay tubig ng baterya ng kotse. Ah, tingnan nyo. Isipin nyo na lang ito, kumuha kayo. Kung may mga sasakyan kayo, ah, kumuha kayong panghigop. Higopin nyo yung uh, tubig ng baterya ng kotse. Tapos ilagay nyo sa damit nyo. Ha? Isang segundo lang, sunog yung damit ninyo. Yan po yan. Antindi po ng asido niyan. Subukan po ninyo. Yung pong, di po ba baterya yan ng kotse? May mga takip-takip po yan. Anim pong takip yan. Buksan nyo po. Higopin nyo po yan. Yung, uh, konti lang. Yung tubig ng baterya. Ilagay nyo sa damit nyo. Sunog po. In one seconds. Ah. Kaya po yun po sinasabi ni President Duterte dati na isa sa chemicals na ginagamit sa syabaw-syabaw na yan ay tubig ng baterya ng kotse. So ano pa mangyayari niyan? Kung yung damit mo nasusunog in one seconds, how much more yung utak mo na kapag kahinigop ng hinigop yan, ay hindi ba't masusunog din ang utak mo? O tingnan niyo yan. Nagpakitang gilas. Tama pa ba naman yun? Nasa matino ka bang uh, pag-iisip no na magpakuha ka ng buhay ng manok at papapakin mo? Ay, Mari. Ah, hindi ko ma-imagine kung paano niyang pinapak yung buhay ng manok. At uh, ano kaya kung halimbawa yung liig ng elepante ang uh, simula nito? Paano kaya? Ano kaya? Ano kaya itsura nito? Ay di lalo nga nagka, baka hindi lang yung uh, atyan niya ang bumutod, pati dibdib niya bubutod na. Ay tama, ayan, sasakay naman siya sa aeroplano, baka may tumalon na naman dyan sa aeroplano at bumagsak na naman, ay mag, so, uh, sasalba niya yung butod niya. <laughs> ay, ay grabe. Ano pa ba ang uh, itatapik natin dito eh? Pero, pero ko na lang. Mga asar, mga asar na lang tayo rito. At uh, talo ang asar dito eh. Kaya tingnan mo, at uh, noong mga nakaraang araw na mura ako na mura, noong nakaraang araw na puro lang mainit ang ulo ko dahil sa mga nakikita ko rito. Grabe ang pan ko. Grabe ang laki ng itinatanda ko. So, Kaya sabi ko, babawiin ko ito. O, tingnan nyo. Pagka sinimulan ko ulit magtatatawa, sa loob ng isang linggo, magiging mukhang ten years old lang ako. <laughs> Maniwala kayo sa... <laughs> Kaya yun ang gawin nyo mga kababayan. Wala kayong gawin kundi ang magpa- magtawa na magtawa. Kahit wala nakakatawa. Oh, halimbawa, gagawa lang naman kayo ng paraan eh. Halimbawa, naghuhugas kayo kunwari ng pinggan. Tapos ngayon ay uh, pagkatapos yung hugasan, buhusan nyo ng uh, kape or ano pa man dyan, sabaw para hugasan nyo ulit. Di ba, mapapatawa kayo. <laughs> Dahil nahugasan nyo na, bo, dudumihan nyo ulit, babawasan nyo, uh, lalagyan nyo ulit ng sabaw. Di ba dudumihan? Di nakakatawa, di ba? <laughs> Tapos, pag hindi pa rin kayo matawa doon sa ginawa nyo yan, itaas nyo yung kilikili niyo. Tapos kilitiin nyo na kilitiin nyo, kilitiin nyo. Pala pag hindi kayo natawa mag-isa. <laughs> Oh, di ba? No, tingnan nyo. Pansinin ninyo ha. one hundred seventy-five years old ko na. Ah. At ito mismo mukha kong ito, pansinin nyo. Pansinin nyo ha kung isang linggo ako magtatatawa. Pag isang linggo na ako nagtawa ng nagtawa, maniwala kayo sa hindi, kumuha kayo ng ten years old, ikumpara nyo sa akin. Pagka nakaisang linggo ako nagtatatawa, pero pagka hindi ako inabot ng isang linggo, hindi mangyayari yun. Ah, magiging ten years old lang yung mukha ko. Ah. Pero ito na ako. Ah, titingnan nyo, one hundred seventy-five years old. eighteen forty-nine. Ah, see? Kaya lahat kayo, mga apo ko na, apo nga sa tuhod na kumari kung meron lang akong asawa, abay mga apo sa tuhod ko na kayo. Oh, eh, kaso wala nga eh. At uh, mayroon naman ako naging girlfriend dati. <laughs> Ay kasi <laughs> ay uh, hindi nagtagal. Dahil nga, nung ma-realize niya na one hundred seventy-five ko na, aba, biglang back out, naghanap ng twenty-two years old. <laughs> Ah, oh, okay lang yun. Oh, at least ngayon, wala ko intindihin. Kaya nga, ah, blessing in disguise. Alam niyo kung bakit? Kaya pasalamat na rin ako. At uh, kusa na lang uh, lumayas or kusa na lang umayaw sa akin. Dahil kung hindi pa nangyari yon, aba, ay di, Mayroon ba ako naiikutan at naaabutan ng tulong? Ay di wala. Sigurado ko kontrolin ako doon. No. Kasi yun nga, no, nung, uh, yung time lang ng pagsasama namin, bilang uh, mag-girlfriend, mag-boyfriend. Hindi naman actually nagsama, kundi uh, dinadalaw-dalaw ko lang bilang uh, mag-jowa, uh, ika nga, aba, uh, nagpabili ng uh, B M W. Yung nanay at tatay niya, pinabilhan niya sa akin ng jeep na pampasada, panghanap buhay daw. Yung tatay niya yun, yung nanay niya, pinag-request sa akin na eh, pagpatayo ko raw siya ng grocery. Ah, lahat. Oh. Kaya nga sabi ko blessing in disguise kasi kung hindi, kung nandito pa sa akin yun, adi siya na lang lang siya ang iniintindi ko, adi pasalamat na lang ako na wala na sa buhay ko. Oh, ngayon, nakakatulong ako ngayon sa ibang tao, hindi lang siya. At saka, magka-girlfriend ko ba yun, sigurado ko kontrolin ako pagka, pagka uh, kami pa. Oh, kaya pasalamat na rin ako. Kaya mula noon, ayaw ko na. Uh, magi-girlfriend ako ngayon. Tapos, uh, pagbabawalan ako yung dadalawin ko mga taong mga regular kong dinadalaw, tapos pagbabawalan ako, abay, hindi po pwede yun. Hindi na po pwede yun. Pero, mas maganda na rin na huwag na mag-girlfriend. Ah! <laughs> Para walang magbabawal. Ayan, di ba? <clears throat> Pero, ang, uh, yan ang uh, advantage nung wala kang, wala kang girlfriend o wala kang pamilya kasi nagagawa mo yung uh, pagtulong sa ibang tao. At uh, yun. Ano yun? Change break reminder. Ay, namatay na lang bigla. O, ganun. Ay, di, masaya ang buhay ko na makikita ko yung mga dinadalaw namin, masasaya pag dumarating ako. <laughs> Ay, di, <laughs> di ba? O, kasi siya na lang na siya yung nakikita ko. Ah, magbabawalan ka pa kung saan mo gustong pumunta, ay di mas maganda na lang lumayas ka. <laughs> Ay, oh, wala po tayong mga topic ngayon, kundi magkukwentuhan na lang po tayo ngayon. At uh, sabi ko nga po, pagka meron po kayong mga kwan, hindi ko lang ginawa yung painumin ko ng pinaghugasan ko ng kwan eh. Ah, hindi, hindi ko ginawa yun. Kasi, kasi gusto ko nga rin lumayas na siya. <laughs> Oh, ayun yun. Ah, basta, tandaan nyo itong mukha nito. Ito ngayon, itong, itong video na ito, itong, tandaan nyo itong tsura ko. Basta pag nakita nyo ako isang linggo yan, straight na nagtatatawa ako, maniwala kayo sa akin, baka nga ah, hindi lang magiging ten years old ang mukha ko, kundi baka magiging pitos pa. <laughs> Ay, ah. Ganun din po ang gawin nyo. Sabay po tayo. Sisiguraduhin ko sa inyo mahahawa kayo. Maniwala kayo sa akin. Babata rin kayo. Yung mga sinasabing sisenta, sisenta, seventy years old yan, eighty years old, nako, uh, sumabay po kayo dito sa pagtatatawa. Basta sabi ko nga po, pag hindi kayo natawa, kayo rin yun ang kayo rin yung kilikili nyo hanggang sa matawa kayo. <laughs> Ah, uh, di ba? Yun lang po ang sekreto dan para bumata kayo. At uh, nakakatanda yung puro na lang uh, mura, puro na lang kwan. At <laughs> hayaan natin pagtawanan na lang ng pagtawanan ta pag uh, insultuhin na lang itong mga animal na <laughs> nakikita natin, lalo na itong mga politiko, mga kawatan na ito. Pero seryoso po ako, uh, bago ko po tapusin ang video nito, uulitin ko lang po sa inyong mga politiko, mga kawatan, wala po kayong naidudulot na maganda sa bansa natin. Bagkus pinapahirapan nyo itong mga kababayan natin. Hindi po biro ito dahil parami na po ng parami yung walang masaing nating kababayan. Kaya tumigil-tigil na kayo sa pagnanakaw. Dahil kapag kanatsimpuhan ko kayo, pag pinilipit ko yung mga ulo ninyo, titiyakin ko sa inyo, parang isinalang kayo sa grinder. At kapag kanahulip ko pa kayo, ha, dito sa basement ko nakaabang yung mga buaya na lalapa sa inyo. Again, sa aking mga subscribers at mga bago nag-subscribe, maraming maraming salamat po muli. Sabi ko nga po, wala man pong kwenta itong mga <laughs> ina-upload kong video ito. Darating po ang araw, magkakaroon po ng kwenta, kwenta. At uh, baka magagawa niyo pang lumuhod. Titiyakin ko po yan. Maniwala kayo sa akin. At marami po tayong uh, gustong uh, itopic, pero mas uh, mas pinili ko na muna ang magtawa ng magtawa, mapatawa ko kayong lahat kaysa naman sa magalit. Marami po eh, kaya iniwasan ko lang po yung itopic itong mga, marami sana tayong mga topic pero iniwasan ko na po muna. Uh, dahil ang laki po ng itinanda ko doon sa mga nakaraan na galit ng galit, galit ng galit, wala pong mangyayari. So, yun po. Ulitin ko lang po ang aking pasasalamat sa inyong lahat. Kayo po ang mga O F W, saan man po kayo sulok ng daigdig naroroon, ay pakaingat po kayo at uh, uh, huwag po kayong uh, magpapakita ng uh, halimbawa kung kayo man ay nangangamuhan o mayroon kayong amo. Kuwan lang po, maging presko lang po kahit gaano na, gaano na ang pagod ninyo, huwag pa rin kayo magpapakita, lalo na kung uh, inyong mga amo ay alam nyo namang mahirap intindihin, maging masaya pa rin po. So, yun lamang po ang aking may papayo at uh, sana ay gabayan kayo lagi ng ating Panginoon, ituro sa inyo yung mga gawain na talaga namang ma, uh, mag, uh, makakapagbigay kasiyahan sa inyong mga amo para sa ganun ay hindi kayo uh, pag-initan o magka-problema sa inyong mga amo. At uh, ayoko pong mababalitaan na mayroon po akong subscriber na ibang sa ibang bansa na pinagmalupitan ng kanilang amo. Ayan po, at uh, sana manawari ang swerte ay sumainyo. Maraming salamat po.